Kuya, anong favorite mong kakanin? Gaya ngayong December.
Kakanin, ah, bibingka po.
Bakit naman bibingka, kuya?
Ano po kasi ma'am eh, ma, ma ano po siya, matambok.
Oo.
Oo, tapos malaman. Tsaka ano po, masarap po siya.
Sarap, sarap naman talaga pag bibingka.
Opo, masarap po yun. Tapos mainit-init pa.
Ako, kuya, magaling ako gumawa ng bibingka. Gusto mo tikman mo yung bibingka ko?
Ay, grabe. Magaling talaga kayo. Favorite ko kaya bibingka, ma'am.
Sige, pag magpa-order ako nitong December, bibigyan kita.
Oh, ano pa?
Special yan, kuya. Special yung bibingka kong papatikim sa'yo.
Ma'am, ano ba pinagkaiba ng ordinaryong bibingka sa special bibingka nyo, ma'am?
Ang special bibingka ko, sir, matambok eh.
Mat matam ah, malaki siya, ganun.
Malaki saka mataba, matambok.
Ah, masarap pala.
Kumbaga overload.